Hindi na kita tinawag eh. <laughs> Ang laki biya oh. Wala oh.
Ano yan? Ang tawag yan? Flower horn.
Flower horn. Ang ihaw. Good morning mga kuys! What is up? <laughs> Kumusta ang buhay-buhay? So, nandito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Pero punta tayo na Sulipan ngayon, hindi ko sigurado kung part pa ba yun ng Bulacan o ng Pampanga na. Kasama pa rin natin si pare ko Joji, kaya si Joji ating nasa harapan. At ngayon ay susubukan natin manghuli doon sa spot ng mga mayan. No? Street fishing lang mga kuys, tabi-tabi lang tayo sa kalsada. Sa gitna yan ay mga mayan cichlids. Meron din daw doon mga, alam ko may buwan-buwan doon, tsaka bidbid yata. So, samahan nyo ako ngayong araw na ito. At sama-sama nating alamin ang magiging kapalaran natin ngayong araw kung makakahuli ba tayo ngayon o hindi. Pero ang importante dyan ay mag-enjoy lang tayo sa ating mga gagawin. Alright? So, bumps. Ah! Isa pa dito. Ayan ang mga speed bumps, no? At pataas, no? Ah! <laughs> Alright, mga kuys, tara. Samahan niyo ako sa ating fishing adventure ngayong araw. Alright, let's go!
Ayun mga kuys, nandito na tayo sa spot. Ayun. May kinas na ako dyan. Pain pala niyan, hipon. Maliliit na hipon. Gugupitin nyo lang yun. Sa maliliit na peraso. Bali yung spot pala, nandun, may arko dun eh. Welcome to Masantol pala yung pangalan. So, kung pupunta kayo dito, ayun, arko lang na Masantol. Tapos yan, gilid-gilid, kabilaan yan, mga kuys. Bahala na kayo kung saan kayo i-spot. So, ayun, kaya update ko na lang kayo mamaya pag nagkakagatan na. Ito yung spot na sinasabi ko sa inyo na ang kagatan eh from 12 ng tanghali lang hanggang alauna. <laughs> Ngayon ay anong oras na ba? Ayun, alas 8 pa lang naman, maaga pa. Kaya mahaba-haba pa yung pagsasamahan natin dito, yung mga nagdadaan ng mga sasakyan. Alright? So, busy-busy pa kasi ngayon dito dahil pag dumadaan, mga pumapasok sa trabaho o kung saan man. Kaya mga kuys, update ko kayo mamaya. Alright? First fish mga kuys, ayan o, maliit na mayan. Parang 3 fingers na rin. So dahil nasa free spot tayo, kikip muna natin tong unang catch natin. <laughs> Alam niyo naman, baka magsumbong diponggol. <laughs> Keep natin yan.
Yan, second catch mga kuys. Medyo lumalaki-laki na. I-keep natin to. Mayan pa rin naman. Yan o. Bali yung hipon, ginugupit-gupit lang natin para hindi tayo malugi sa pamain. Isang pirasong hipon, gupitin nyo ng tatlong part, ganun. Pwede na yun. Sama nyo na yung shell para makunat-kunat. Yan, fish on mga kuys. Ay ano, biya. <laughs> Ang laki biya oh. Biya. Masarap daw to ginataan eh. Kita nyo ba? Biyaya ng dagat. Ayun, dati na kita tinawag eh. <laughs>
Sa'yo.
Dati na tinawag eh. Napasama pa yung pagtawag ko ah.
Bakit na kain eh.
Ayos talaga oh. Doon ka na uli.
Eh, dito na ako. Dito.
Diyan. Doon ka na sa kabila.
Ako, dito na lang.
<laughs>
Gusto ko dito, naaarawan ako eh.
Bakit dapat yun eh? Babato ka pa sa malayo ah. Pula oh.
Ano yan, ang tawag doon? Flower horn.
Flower horn.
Adali pa yung 40.
Pa-aquarium yan. Yan, tilapia dagat. Yan, lumalaki na yung tilapia oh. Di na yata mapula.
Yan ang lahi yan.
Oh, putla na. Ayun, lumalaki naman, okay na yun. Hindi, kinuha mo na yan.
My God. My God.
<laughs>
My God.
Mga kuys, lumipat tayo ng pwesto. Doon tayo kanina sa kabila. Dito tayo ngayon sa kabilang side ng kalsada. Nawala yung agatan dun eh. Try natin dito. Gilid-gilid lang. Ano to? Wala, ay ito, Tagalog. Dutch. Original yan ah. Original. Fish on. Ay, tayo, nakawala pa. Tilapia. Na, lumalaban din naman eh. Fish on. Oh, diyan ka nagpunta. Huwag ka dyan. Bagang.
Okay yung spot mga kuys eh. Madaming kumakagat, puro mayan. Ito lang medyo nakakatakot kasi nasa tabing kalsada kayo ba. Ano. Kapag pininahan kayo ng truck dyan, magugulat kayo dyan. Medyo delikado, baka mabunggo ba. Pero kung sa kagatan lang, panalo dito. Oh, kaya, akala ko papasok pa sa...
Doon nga pumasok ngayon sa ugat eh.
<laughs> Ano, papasok pa sa ugat eh. Ganyan lang kalulam, pwede na yan, wag lang uulan. Magkasing dami na yata yun, nandun din.
Kaya nga, nalalamang pa yata dito.
Lunch time muna, lunch time. Ano, huli namin mga kuys. Dito na lang sa loob.
Yan.
Hindi, itong isda ba? Huwag na yung plastic.
Huwag na.
Ay, hirap eh. Agad may plastic. Ibabaw na lang natin sila.
Talagang VIP itong ano na to.
Kahit saan, iba lalagyan. Hindi yan mabibilasa.
Yo mga kuys, nakakalimutan ko mag-update. <laughs> Bali kakaiba ang weather system nila dito ngayon, kaya nagpasya na kaming umuwi. Bali pagkakain namin kanina, nag-pack up na kami. Bali yung spot pala sa Masantol pala yun. Pampanga na yata yun eh. Tapos ngayon kami ay pauwi na ng Bulacan. So dito sa likod ko ay maaraw. Pero dito sa aking harapan nakikita nyo naman ang nagbabadyang sama ng panahon. Sana makauwi muna kami ng Bulacan bago yan bumagsak. So yung mamaya, pakita ko sa inyo yung mga nahuli namin. Medyo okay itong araw na to, no? Dahil medyo marami-rami nahuli naming mga mayan at may iilang mga biyak. Mamaya pakita ko yung mga nahuli namin pagdating sa bahay. Alright? So, ingat muna. Drive safe muna tayo. <laughs> So, sarap mag-swimming, oh. Ayan, mga kuys, oh, sa kaliwa. I love Jeds. Welcome to Calumpit. Ayan, mga kuys, oh. Calumpit Church, a 450 years old church from 1575. 1575? Diba? Ang tanda na ng simbahan na yan pala. At nakatayo pa rin hanggang sa taong kasalukuyang 2025.
Yan ang nahuli natin ngayong araw. Tsaka, ilang piraso to? Maliit pa. 5 pirasong biya. Yan. Tapos puro maya na. Ito, may malaki din eh. Oh. Pwede sa aquarium eh. Oh, ha?
Cadence.